Pati mo sabihin. Walking, walking. Walking kami ni Joy. Say hi, Joy. Sabi ko, hi, nagdila.
Hi. Hi. Ano yan?
Dalawa. Ano yan? Ang dami. May bilanghoy.
Hmm?
Bilanghoy. <laughs> Katawa dito.
Ang taas ng sapatos ko ata.
Pawa-pawis.
Wala, wala. Wala.
Paahon.
Parang pag na, araw-araw ka maglalakad dito, maabot mo yung sinasabi ni tita mo.
Ayoko to. Ang sakit na ng buto ko.
Maririnig mo dito huni ng ibon. Hihi. Hanggang saan? Hanggang saan?
Ito, bawal man dito man. Ano yung ka ng
<laughs> Nag-video ako. Sige, picturean kita ng madami. Anong <laughs> pati mo sabihin?
Payat mo.
Walking, walking. Walking kami ni Joy. Say hi, Joy. Sabi ko, hi, nagdila.
Hi. Hi.
Umuulan nga lang, pero okay lang.
Ito na, umpisa ahon na. Ito na, umpisa ang ahon dyan. Hingaling ka dyan, malala, super.
Saan? May mga bahay na. Ay, ang bahay na to.
Mm, subdivision to.
Ah, okay. Ang ganda pala dito. Uh-huh.
Hanggang doon, minabike ko yan. Hindi ako tumutukod. Ano?
Pabalik na kami ni Joy. Punta na kami baba. Baba na kami. Bali, pumunta kami dun sa dulo. Akyat. Tapos pababa naman kami ngayon. Umaambon, pero okay lang. Hindi naman ganun kalakas ang ulan. Sarap pagpawisan. Ang dami rin nag, ano, ang daming nag-jogging, ang daming nag-bike. Pero ang iba nagsilong kasi umaambon. So mamaya ulit.
Basta? Mm. Kesa tambay tayo to.
Yung gusto mo lang naman <laughs> mag-jogging, pero yung sapatos mo <laughs> sumusuko na. <laughs>
Seven
Eh, dito na tayo sa baba.
Ano? Matari. Tapos pag nalagpasan mo, wala na.
Saan?
Pabot na.
Pababa na to.
Ha?
Okay na, patag na.
Doon.
Ah, okay.
Doon, nandun pa yung sisem.
Dito kanina yung parang umakyat tayo na sobrang tirik eh. Yung masakit sa binti.
Oh. Labas na yung kuko mo.
No eh. <laughs> Yung sa'yo. <laughs> Umpisa ka na naman ha.
Ayan na.
Ah. Ang ganda nga. Pero nakakatakot yan pag gumuho yan, no?
Ha?
Na, pwede pa yan gumuho.
Oo. Gusto mo.
Kaya pala tumawag. Uso ngayon yung ano, yung kanta na yun. Ay, karga na daw si Arya, pagod na. Kargahin mo na daw. Sasakay daw siya sa tricycle. Yung ganito niya yata sa
Ang Bumidyo ko.
Hmm? Hmm.
Happy, happy?
Tara. Ha? Gusto mo?
Hmm.
Ha? Ito ang pwesto.